So andito na yung pangalawang batch ng ready mix mga idol. Ready na naman. Kapoy ba? Kapoy.
Wala na, hilis na.
Kapoy nga gutom.
Hilis ng Andoks.
<laughs> Hilis na mga bay. Kita na naman mga lodi. Kita na naman tayo. Kita sila, kita din tayo.
Ready to fight na naman.
Palaban sila, napalaban. So monitor lang tayo. Ayun na. Bumuga na. <laughs> Lakas ano?
Lakas ah. Lakas yung impact ah.
Kaya nga nilagyan, sinecure ko yung nalagyan ng pinulik yun oh. Ah, basag yung home run natin, yari. Ayan na naman mga lodi. Yung pangatlo dito. So bali tatlong ready mix to. Itong bubuhusan ngayon. Monitor lang palagi tayo sa sitwasyon ng ating mga layout. Importante ito sa lahat mga idol.
Bago lang. Bago lang. Kulang sir. Ano ko naman yan doon? Oo. Oo. Kulong naman yan eh, kulong.
Checkpoint dyan? May checkpoint dyan?
So biglang bumuhos yung malakas na ulan mga idol, kaya napatakbo kami dito sa barracks at sumilong. Ako kasi hindi ako pwedeng maligo ng ulan dahil kanina eh, uminit ng umaga, then maulanan tayo, sakit pa yung abutin natin, kaya hindi na ako nagbabad dun sa taas at di hindi hindi ako nagpaulan kasi delikado talaga. Baka bibigay pa yung katawan natin doon, no? So naghihintay ako ng ilang oras para patirahin yung ulan, then saka ako umakyat dito sa taas. So ito na nga, malapit nang matapos yung pagbuhos dito sa ating slab, no? Konting tiis na lang, tapos na to. So grabe, napakasipag nitong mga kasamahan ko. Ako nga pala ay nagpapasalamat dito sa aking mga kasamahan na kahit papaano kapag nabakante sila ng konti ay tinutulungan nila ako sa mga gawain ko, nilalayan nila ako. Then dun sa mga nakaligtaan kong mga hindi pa natatalian ay sila na din yung gumagawa, no, para makaproceed ako sa ibang trabaho ko. So napakabait nitong mga kaibigan ko dito sa site. So bago pala tayo magtapos mga idol, gusto ko lang i-shout out ito si Sir Robert. So siya yung pinaka solid supporters natin na laging sumabaybay sa ating mga video. So nagpapasalamat ako dito kay Sir sa kanyang suporta. Lalo na sa inyo mga idol, comment below kayo dyan sa baba kung gusto nyo magpa-shoutout, kung gusto nyo magiging dikit sa akin na bilang isang followers nyo, ay mag-comment kayo dyan na Sir, pa-shoutout naman para sa next video natin ma-shoutout ko kayo. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa sulit yung pagsuporta dito sa ating channel. So huwag kayong mag-alala mga idol, gagawa pa tayo ng malalim pang video na mas dadagdag pa sa inyong mga kaalaman at idea, no? So kita-kits sa next video mga idol. Maraming maraming salamat.